Okay.
Kanang gamit na.
Hi guys.
Ang kita man ng iro.
Nasa The Hague na kami.
Ay, dadahi.
Nasa The Hague.
Dadahi.
Mag-The Hague.
Dadahi, madadahi.
Ay, si Eva. Hi, Eva.
Di oh, iro tao.
Hi, Doggy.
Gusto na mo labang mahadlok sa iro. Una-una naglabang. Ato bang?
On the way to The Hague.
Ew. Ew, ew.
Ah.
Baka doon. Hindi, kasi ito naman ang puro eh.
Ayun yung ilalom ng ano.
Yung ilalom. Yun na.
Sa ilalom ng tulay.
Ano sabi sa iyo? Lalim ng tulay.
Tulay.
Oh, nani si Uhahay.
Puntahan daw namin si Elias.
Na, ni ulan.
Nani ulan na guys. Mauna ni time nga mag-hoodie na.
Ito lang tatato no. Sa tag na yun naka. Siguro yung iba te, doon na parking te.
Ha?
Yung iba doon nag-parking. Kasi hindi naman naging puno doon eh.
Nawala mi guys. Ang mga vlogger.
Mga vlogger nawawala.
Ang vlogger nga nawawala.
Mga vlogger, daming mga vlogger natin para marami silang views.
Sabi ko nga, wag nang mag-ano kasi ang daming vlogger na.
Ito ba mo?
<laughs> Halos vlogger pag may cellphone.
Picture lagi.
Dili magpauwat sa mga vlogger.
Ako yung siyang, di ba ako kasi imong kuan, sige ako panaginip ko nga si Alvin eh.
Nasa Kobe kami, Kubashi.
Si Alvin, sabi ko, "Alvin, lagi ba ako nanonood sa imo? Nagbilar-bilar ako sa imo, Alvin." Salamat gang, salamat gang, sabi ni Alvin, panaginip lang pala. Buang. Ako,
Message.
kuan ka, kuan yan.
Message audio. Ayan, nasa coffee shop kami. Iti-take out daw yung sa Japan, iti-take out ang kape.
Wala,
Pero pag sa probinsya, bokbokon pa ang kape.
pero nakalagay, ti, wala namang ano. Wala na siya, ano na siya, ganito ba kumuli? Okay?
Ayan na, may mga kabayan na.
Makulimlim. Sa Bisaya, makulimlim.
Hello, siya.
Guys, may mga kabayan na kasi manood sila ni Elias.
Sana ano, wala na siya, kagaya dati sa Osaka na ano.
Mag-gym daw muna.
Sana walang masyadong pilahan sa Oo, doon na ako na ano sa
Oo, no?
Malapit na kami guys.
People sabi ko kay Kuya Ben, video ako.
Ang layo ng parking.
Kuya Ben,
Ang lakas pa ng boses niya. Ang dami nakapilang Pilipino.
ibili mo naman ako ng ano, uligay. <laughs> Sabi niya, paano na lang si Kuya Ben kasi kulay.
Lahiya.
Oh, hindi, wala ko sabi, wala pa ako naman.
Nandiyan pa yan.
Ano naman sa iba. Kasi napalit.